La, kabantay ka anak ni tita. Taga-adlaw na lang siya musuko ba? Diyan na no.
Nga, sige na, kasuko kay di daw to si panglimpyo diri na taga-adlaw ang punta mang limpyo diri ah, di na siya kabantay. Ano para sa nang manilig na ta dira, manilig na ko, tas nagmap na. Siya hugawa ba ni sa loob diri ah, tas daghan kig iro kita pa may pasingin ang wa daw ta nanilhig.
Ako'y usahay nga masking manglimpyo na ta sa garahian. Nya kung naay tae, bag-o mo na no.
Tas ano ang tago ko daw ta limpyo sa tae dito, wa na nilhig.
Gani.
Tas daghan kig iro diri ah. Magkalat-kalat pirmi. Oh, munaog na sa siya karon. Manubo na sad na siya.
A few moments later.
Sus, daghan kaayo mga ihi. Oh, lagi na ba? Oh, tanawa lagi. Gatapok na pud mo duha diri. Nana pud mo. Sige na mo pundon duha diri sa kwarto ba. Giinan ta mo na dili mo masige pundo diri kay igang kay diri unya baho kay mog mga lawas. Masamot na ni ka baho ninyong kwarto. Nya nagtapok mo duha diri naa lang gyud mga tae sa iro dito ihi sa iro. Wala man lagi ninyo to gisiligan. Ingon ka gisiligan ninyo.
Di ba awara na naog na nagyaw-yaw. Nanilhig na no diya ganina nagpundo na gyud mi sa kwarto diri kay humana mi tanan diya sa gawas.
Nya, sige na malagi kag pagwapo nimo kuko. Wa jud ka kabantay na naay tae dito gihi. Maglagot biya ko anang masikag pagwapa unya. Di ka kabalo magtan-aw dito sa gawas unsay mga lihok kunon.
Bag-o ra man may nisulod diri ah kay nalimpyo na mi na iro gud dira dili jud na.
Asa di ka mo adto di ay?
Mulakaw ko.
Uy, ngano mo lakaw man ka umalik ka na nangit sa kuan na nakilakaw karon.
Ah, nakalimot na na siya ba?
Uyab na pud ka. Mo na akong giingon sa imuha. Kanang lalaki wa jud nakabalo na pertin mong bahua ba. Na wala nagpagwapa sa imuha tan-awa ra gud mong dagway.
Grabe, pugata, oy.
Wala siguro wala pa siguro nakasimot ang lalaki sa imuha no kay wa pa siguro na ni atras.
Mo pa oy oh.